Nagkilos protesta ang uh, iba't ibang grupo para magpahayag ng kanilang uh, mga saloobin sa administrasyon at lagay ng bansa ilang araw bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Noynoy Aquino. At mula sa Mendiola sa Maynila, may ulat on the spot si Cesar Apolinario. Cesar?
Pia, tatlong uh, magkakaibang grupo ang nagsagawa ng kilos protesta rito mismo sa Mendiola Peace Arch, malapit dito sa Malacanang. Ang dalawang grupo ay uh, tumutuligsa at kumukontra kay uh, Pangulong Aquino, samantalang isa namang grupo na natili pa rin dito ay uh, sumusuporta naman sa lider ng ating bansa. Mga nakadilaw na pangitaas ang unang uh, grupo ng mga ralista na nagsagawa ng kilos protesta dito sa makasaysayang Mendiola Peace Arch. Suporta raw nila ito kay Pangulong Aquino sa gitna ng mga kontrobersyang kinasasangkutan. Ang dilaw na t-shirt na suot ng mga pro-Pinoy na kinabibilangan ng ulap o ugnayang lakas ng mga apektadong pamilya sa baybaying Ilog Pasig at mga tributaryo ay galing pa ng Rizal at nag-convoy papunta rito para iparating daw nila sa Malacanang ang pasasalamat sa Pangulo. Ayon sa grupo, paghahanda rin ito sa nalalapit na SONA ng Pangulo. Kabaligtaran naman ang paniniwala ng uh, grupong migrante na nagsagawa rin ng kilos protesta kontra naman sa Pangulo ng ating bansa. Ang migrante ay kaalyado ng bayan o Alyansang Makabayan na isa sa nagsusulong at pumirma sa pagpapatalsik sa Pangulo. Anila, wala raw tulong na natatanggap ang mga nakararaming O F W. Libo-libong O F W rin daw ang hanggang ngayon ay stranded pa rin sa Saudi. Marami ang di raw napapasweldo kaya itong kilos protesta nila ay patikim pa lang daw para sa nalalapit na SONA ng Pangulo sa July twenty-eight. At hindi dilaw kundi peach ang kulay naman na baba sa paligid ng Batasan Complex sa mismong SONA. At sumisimbolo raw sa impeachment o pagpapatalsik sa pwesto ng Pangulong Aquino. Bukod sa migrante, ang isa pang grupong nagsagawa ng kilos protesta laban din kay uh, Pangulong Aquino ay ang grupong Sanlakas na naglatag pa ng mesa sa gitna ng kalye. Sumisimbolo raw ito ng kanilang protesta laban sa Pangulo dahil hindi nabibigyan pansin ang iba pang isyu sa bansa gaya ng pang-aabuso sa kalikasan. Hindi dilaw at hindi rin peach ang kulay na gustong iparating ng grupo, kundi berde.
Maraming salamat, Cesar Apolinario.
Pia, katatapos lang ng uh, kilos protesta ng mga nakadilaw na pro-Pinoy dito sa Mendiola Peace Arch at uh, umalis ang karamihan sa kanila, pero babalik daw sila sa kalye muli sa mismong SONA sa July twenty-eight para suportahan naman ang SONA speech ni Pangulong Aquino. Pia?
Alright, maraming salamat, Cesar Apolinario.